Po, kasi they both committed zina. So,
Yes, kung kung sila ay married, ah hindi po sila kasal.
hindi po kasal. Hindi po kasal.
So ano, lashes po, ah, one hundred.
Kumbaga parang magjowa sila tapos nag-commit sila ng zina and then nagkaanak. Ngayon, isa sa mga punishment, tama po ba, ng lalaki is hindi maipapangalan sa bata yung last name niya? Ngayon, um, ano naman po ang punishment ng nanay kapag ginawa yon?
Kung hindi lang yun, hindi hindi lang yun ang punishment, which is ano po yun, ah, ang anak kasi sa zina is ipapangalan po sa nanay uh, o kaya ay sa sharia na anak ng tatay. Ibig sabihin hindi magmamana sa tatay niya, hindi niya dadali ng ano, hindi dadali, hindi niya dadali ng ah, apelyido ng tatay at hindi po obligado sa tatay na bigyan siya ng sustento po. Nas voluntaryo na lang po sa tatay yon. Okay? So, kung punishment po sa batas ng Islam dahil sa ginap na commit nila na zina, kung sila ay hindi po married, uh, one hundred lashes yung gagawin sa kanilang dalawa. Wa tagribu am, at ilalayo ang ilalayo sila sa malayong lugar ng isang taon. O kung sa panahon natin ngayon is makukulong ng one year.
Ah, okay po.